Sama yung ano ni Kuya Pulutan, yung sa Padala Project. Ayan. Ayan. Good morning, mga boss. Sunday po ngayon, uh, January five, twenty twenty-five, Linggo. Wala po tayong pasok yung mga tropa natin. Uh, mayroon po tayong pupuntahan ngayon. Uh, Cambasi Project, House Blessing. Ngayon po, uh, client natin si Sir Alan Salamanca at kay Mambi. Ngayon po gagawin yung blessing dun sa ginawa natin bahay sa kanila. House blessing po mamaya. Kaya dito muna po tayo sa ano, sa mini project natin. Ito. Halos tapat po ng ano ng bahay ko. Yung extra project natin dito. Ah, good morning, good morning. Uh, mamaya, house blessing, Cambasi Project, mga boss. Kape po tayo. Good morning. Di pa tapos yung ating railings mga boss. Ah, uh, Sunday na ano, Monday na lang po uli mag gagawa yung mga tropa natin dito. Tapos pintura. Tsaka pala mga boss, ginagamit ginagamit po yung sa ilalim nung yung ating mini project dito. Ayan, nag-aayos sila. Bali po binyag. Binyag nung anak ng pamangkin ko. Anak ni Utol. Bali, apo po na, apo na namin po yon. Kaya inaayos po yung ano, yung sa ilalim. Kaya yung mga gamit natin, tinabi muna po natin. Uh, binyag po ngayon, Linggo. Pero mamaya doon tayo sa Cambasi Project. Sabay po, sabay yung binyag nung anak ng pamangkin ko, tsaka yung house blessing sa Cambasi Project. Ayan, inaayos po nila.
Kaya mo na may tawakan yun, Senador.
Parehong lunch po yung okasyon dito. Ah, wala pang laman. Na boss. Ayan ah. Happy Christening, Mark J. Tapos birthday pa ng kapatid niya yung panganay. Ayan ah. Ito. Bali, apo ko na lang po ito. Ayan ah, yung panganay niya. Tapos yung bunso. Ito po yung nagbibinyag. Ito yung mga kusinero dito.
Kainan na po.
Ah, good morning, good morning.
Good morning, good morning. Agang nakikikain.
Ayan.
Good morning.
Ito yung uh, master chef.
Sige ako na mag-ano.
Ano ang pangalan ng master chef mo?
Ano muna yun?
Hello po.
Ah.
Small laude.
Ah, si Ginger, Ginger.
Small house, di ba?
<laughs>
Mama, bigatin ang kusunera.
Ayan, daming handa oh. Mamaya, okay, pagkikain tayo pagkatapos natin pumunta sa Cambasi Project.
Yan.
May ano, walang walang kamatayang tilapia.
Kaya ko pare ang pusit.
Ah, ito yung nagpapabinyag, si Mark, Mark Joseph.
I-blanch ko pare ang pusit. Oh, sige. Hello.
Ayan.
I-blanch ko pare ang pusit.
Okay.
Oh, kuya kanto. Paiko.
So ayan mga boss, punta na po tayo ng ano ng Cambasi Project para po sa House Blessing ni na Sir Alan tsaka kay Ma'am Bambi. Iwan muna po natin yung ano dito, yung okasyon dito, yung ano, binyag. Ayan. Okay mga boss. Iwan natin po yung ano, yung eh, si Aerox muna po dadalhin natin. Para po mabilis yung biyahe natin. Okay. Cambasi Project po tayo mga boss. House Blessing.
Kapanan ng bulot yun eh.
Mm.
Nang may bulot lapak eh.
Oh.
Pero kung sini kaya.
Ayan, nandito na po tayo. Cambasi Project. House Blessing. Boss Eddie! May nagiyaw si Boss Eddie mga boss. Happy New Year! Ayan mga boss, nandito na po tayo. Cambasi Project. Ayan. Kasama ko na yung ano ko, yung kaibigan natin si si Guide. Ayan ah. Dami yatang bisita.
Boss Eddie, sarap niya na.
Oo.
Iniaw.
Ah, kit na kayo doon.
Ah.
Yan!
Ayan, si Sir Alan. Dito. Happy New Year!
New Year ka, kain tayo.
<laughs>
Mga pera yung bata mo.
Tabaw, te, tema next ko lang. Tabalo ka na, bahala na lang nung munta na eh. <laughs>
Pumunta. Hindi pinapunta.
Oo. Eh, ayan mga boss. Dan, uli na ka? Minum, minum tapa. <laughs> Ayan na nga boss, yung Awa.
Lipat kami.
Ah. Ayan, si Ma'am Bambi. Happy New Year po. <laughs> Oh, kaya muna tayo.
Kain muna kayo sa loob. Ate, may nga na kayo?
Hmm. Ah, ano. Si Claude. <laughs> Kilala mo ko pa? <laughs> Ah, ah, thank you. Ayan, daming ano, daming pagkain, no? Ah. Uh, ay. <laughs> Ah.
Kagedum. Apaan rin sabi ko ini? May may nalagay ni. Oo, may nalagay. Kaya
Iba pangindong ka rin, ah, bibalik.
Akalimutan daw rin baligbog daw.
Ito may isda.
Ha?
Ginagawa na kayo eh. May isda, oh. Tsaka buro. <laughs> Oh, mga papaya.
Ha?
Short.
Ikaw pala hindi ginawa kayo pala ng...
Oo, oh, yakong <laughs> Kana ko na pagawa.
Talisina.
Saan pa ang inuman? Dalong, dalong. Ayan, pagkatapos kumain mga boss, binigyan tayo ni Kuya Emilio ng ano, ng San Mig, San Mig Pilsen. <laughs> Tapos meron pang boss, oh.
Kahit mga poso.
<laughs> Ayan, yung mga tropa natin, hindi pumunta.
O, Jin, kung gusto niyo yung Jin.
<laughs> Ayan, meron pang kwatro kantos, oh. Ayan.
Mm-hmm.
Nico Kalabasa yan.
Yan, nagbigay si Kuya Emilio ng ano, ng ano yan? Kuya Emilio?
Biko, kalabasa.
Ay, ito, ano to?
Ubi.
Ubi, ube. Yan, si Ate Marta yan, nagluto. <laughs> Bago tayo umuwi, meron tayong ano, pasalubong. Ayan o. Ano pa, Pasko pa rito na Kuya Emilio.
Muna na muna magpunta tayo dyan.
Ayan, maganda pa rin po ang Cambasi Project. Marami pang mga bisita sa loob. Ayan o. Kaya dito muna tayo magbibideo sa labas. Tapos dito sa garahe. Ayan. Ito yung mga bisita nila oh. Ayan si Kuya Emilio nandun. Ayan. Sir Alan, bibidyo ko muna ha.
Ah, sige.
Ito si Sir Alan.
Hi.
<laughs> Daming ano mga bisita. Video kaya paano yan, San? Ayan. Video. Si Ma'am Bambi, ito. <laughs> Boss Bong. Ah. Ayan. Maganda pa rin. Maganda pa rin yung bahay na ginawa natin. Ako na, ako na, ano. Kinangkay kang berde, kaya ako ibalik. <laughs> Yan, nala pa. Magpaalam ko pa. Dalami, dalami, no? Ay.
Hindi na ako.
Sir Alan, papaalam na kami.
Oy.
Maraming maraming salamat.
Oo, oh, oh, thank you. Hindi na kayo makainom.
Na. <laughs> Thank you na.
Uwi, muli na kayo.
Oo, oh, muli na kami.
Hindi ko na kayo masikaso, masakit ang pako eh.
Ating pa kasi binyag ka rin eh.
Ah, tingko pa
Binyag. Mm.
Ay, text mo na lang tropa kahit, kahit na umalis ka na, papuntahin mo rito.
Dakal kayo bisita. Ah, sige, ah, ah. Okay, sige, thank you.
Oo, oh, hindi, hindi ka mo hindi ka mo ko aalis dahil hindi na ako makalakad eh.
Ay, ah. <laughs>
Wala akong pupunta, dito lang ako.
Okay, sige. Sige. Okay. So, ayan mga boss. Uwi na po tayo.
Okay, yan mga boss, tapos na po yung ano, yung pagbisita natin dito sa Cambasi Project. Hindi na po natin nahintay yung ano, yung nagbe-blessing. Mamaya pa raw mga three thirty ng hapon. Ah, meron pa tayong pupuntahan na ano na okasyon doon sa atin, yung ano binyag. Binyag ng pamangkin ko. Kaya nagpaalam na po tayo kay Sir Alan at saka kay Ma'am Bambi. Yung mga client natin dito sa Cambasi Project. So ayan mga boss, uh, punta muna po tayo dun sa ano, sa isang okasyon. Okay. Ayan, nandito na po tayo sa reception. Ano na lang po, inuman na. Ayan na. Ay, Happy New Year! Mga bisita ni Boss Mark. Nandito. Ano, meron pa? Ito yung ano, yung kusinero natin kanina. Oh. Si Sold out.
Sold out.
<laughs>
Chef! Chef! Boss Riker.
Wala na, wala na raw. Oh. Ayun, kanin na lang. Wala na. <laughs> Ito na lang, ano. Ito na lang yung natira.
Ito na lang ang paghahatian, no? Cake na lang.
Yan, si Missus Boss Mark, ito, bibigyan tayo ng ano, ng cake.
Cake.
<laughs>
Mag mag mag-birthday ko daan Malapit na po mag Malapit na po mag sixty.
Tapos, ito yung ibang bisita.
Hello! Hello!
<laughs> Ayan, inuman na lang po yung nadatnan natin. Mga bisita ni Boss Mark, ayan ah.
Oh, daming cake, oh!
Uh, uh,
Daming cake, oh! Hello, guys! Hello! Kakain pa po! Sinawang cake! Sinawang cake, oh!
ah, dito pala si ano, si Boss Cooper. Boss Cooper, Happy New Year. <laughs>
Gregorio, wala rin
Ah, yung ano, yung sa Pantalan Project nandito. Yung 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 Kati Waldas. <laughs> Ayan. Inuman, inuman na po yung nadatnan natin.
Tapos, manyaman kanina daw eh.
San Mig Light, San Mig Light po yung iniinom natin mga boss. Kasama yung ano ni Boss Cooper, yung sa Pantalan Project, ayan na. Ayan. Ito yung aking kasama kanina kay uh, sa Cambasi Project, oh, ito.
Pero ko rin nga ako na ala ng minas keka. Hindi rin panganay mo. Joy! Erin Joy!
Wala pa. Ilang last? Eh, idol, last na kita.
Boy Beats, shout out. <laughs>
Mabuhay kayo hanggang gusto nyo. Ah, karita ka mako. Balik kayo, ekulayan. Puta kayo dito.
Hello, vlog. <laughs>
Apa? Yung tamarket ang kaldero.
Bigyan mo naman daw.
Yeah, isa. Ah, binibigyan pa tayo ng isang ano, San Mig Light ni paring ano, paring Kicks, Kiko. Ayun, no, nakakarami na po sila, mga boss. Ilang case na to? Lima, limang case na ng San Mig Light. Ay, mga lovebirds dito, nandito. Saka yung mga native na manok. Ayan, oh. Ano pala? Pito pala, hindi ah. In, one, two, lim, pito, pitong case na pala. Ano pare, nakakapitong case na tayo na.
Eh, milakad. Pupunta na niya ako.
Isang, isang driver ng akong mo, ditang kayo, no? Nanak na yung paring Fred.
Gabi na, gabi na. Hapunan na naman.
Hinihintay pa daw yung hapunan. Mga bisita natin.
Ay, grabe.
<laughs>
Black may anak. Hello, wow.
Time check po tayo. five thirty. <laughs> Ayan. Yung, ano, yung followers natin.
Oo, followers.
Subscriber. Ayan. <laughs>
Wala, wala.
Na, naka... Naubos mo na? Yung Black Label? <laughs> Okay. So yan mga boss, dito na lang po yung vlog natin. Yan. Maraming maraming salamat po sa Cambasi Project kay Sir Alan at saka kay Ma'am Bambi. Tsaka dito sa pamangkin ko kay Mark Joseph sa kanyang ano, binyag. So ayan, ganito na po yung vlog natin mga boss. Maraming maraming salamat po. God bless po. Ingat.